Hello mga sesi kong expired! Maayong udto kanatong tanan. So, ang atong video for today is magluluto tayo ng puso ng saging. Alright, at una po natin gagawin is kukunin po natin yung subok ng saging. Alright, ayan po, ini-slice-slice na natin yung mga puso ng saging. Ayan mga sesi kong expired. Magluluto tayo ng tortang puso ng saging.
Awesome!
So, ayun na mga sesi kong expired. Natapos ko na pong hiwa-hiwain yung mga puso ng saging. After that, mga sesi kong expired, lalagyan natin ng asin para mawala yung pakla ng puso ng saging. Alright! So, ayan na nga mga sesi kong expired. Kinukumekos, mekos, mekos na yan. Para matanggal po iyang dagta ng puso ng saging. Wow! Alright, ayan na nga po mga sesi kong expired. Kailangan may lakas ka dyan. Dahil pag wala kang lakas, hindi mo makukuha ang dagta ng puso ng saging. Ayan. After yung mga sesi kong expired, ilagay natin uli sa tubig para mawala po yung alat niya, di ba? Kasi nilagyan natin ng asin yan. After that, mga sesi kong expired, lagyan natin ng mga panakot. Oh my God, panakot ba yun? O mga lamas. Alright!
Awesome!
Next, lagyan natin ng carrots. Ayan, yung carrots. Ginaganyan po natin siya para maliit-liit na po siya. After that, mga sesi kong expired, hiwain natin yung bawang. Tapos, pagkatapos ng bawang, guys, ayan mga sesi kong expired, no? Kakaloka mag-voice over! Alright, ayan po yan. Pagkatapos po natin maghiwa-hiwa ng mga panakot, ilagay na natin yung ginig, uh, hiniwa-hiwa nating puso ng saging. Oh my God, nakakaloka naman ito mag-voice over. Ayan. So, pagkatapos na, lalagyan natin ng dalawang itlog ko. Ay, I mean, ano ba? Itlog, itlog, dalawang itlog, mga sesi kong expired para masarap po ang ating tortang puso ng saging. So, ayan mga sesi kong expired, nalo-halo na natin yung puso ng saging at saka itlog. Kailangan ma-mix po natin siya ng bonggang-bongga upang maganda ang texture ng ating tortang puso ng saging. Alright! Dahil dyan, bibigyan kita ng kiss. Alright, okay. So after that mga sesi kong expired is halo-haloin na natin. Ayan, kung makikita nyo, nagbasa-basa na siya mga sesi kong expired.
Taob na naman ang ating kaldero nito. Ayan, ilagay na natin sa mainit na kalaha. Kalaha ba yan mga sesi? Basta galing yan sa ano, Germany. Binig, pinadala ng sesi ko. Ayan. Tsaka yung lutuan namin guys, electric po yan. Ayan, ganun ko makasosyal. Oh my God!
Awesome!
<laughs> Alright, ayan na nga mga sesi ko expired. Tingnan na naman ang texture ng ating tortang puso ng saging. Sobrang sarap. Para siyang patty. Ayan. Alam niyo ba yung patty, mga sesi kong expired? Yung nasa hamburger. Oh my God! Alright, ayan na nga mga sesi kong expired. At nakaluto na tayo ng isa kasi isa-isa lang po ang ating pagluluto. Ayan. At this moment mga sesi kong expired, kaka na. Kainin na mga sesi kong expired kasi nagutom na ang sesi nyo. And that's all for today's video mga sesi kong expired. Thank you so much and mabuhay. And don't forget to follow my Facebook page, Tom John Talin Asis. Yay! Alright, so ayan mga sesi, enjoy eating! Bye!